Aries, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number twelve at number eight, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number nine, number seventeen, number ten, number forty-two, number thirty-six, at number twenty-five, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number five at number four. Taurus, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama
Mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number eleven at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number sixteen, number twenty-two, number five, number thirty-one, at number thirty-nine, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number two, number five at number one.
Gemini, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number fourteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirty-one, number twenty-four, number ten, number thirty-six, number five, at number twenty-nine, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number two, number four at number one.
Cancer, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number ten at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number fourteen, number nineteen, number forty-two, number twenty-five, number thirty-two, at number nine, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number five, number two at number three. Leo, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number sixteen at number eight, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number five, number thirty-three, number twenty, number thirty-six, number forty-two, at number eleven, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number five, number three at number one. Virgo, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number seventeen at number three, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number twenty-one, number ten, number thirty-two, number thirty-seven, at number forty-two, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number five at number six. Libra, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama
Mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number four at number sixteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number sixteen, number thirty-three, number twenty-one, number forty, number forty-two, at number nineteen, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number four, number six at number one.
Scorpio, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa
Makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number eighteen at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-seven, number fourteen, number thirty-six, number forty-eight, number twenty, at number eleven, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number six at number five.
Sagittarius, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya, at sa two-digit number games ay number seventeen at number nine, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number fifteen, number ten, number thirty-seven, number twelve, at number forty-one, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number five at number six. Capricorn, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa
Makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number fourteen at number two, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number sixteen, number twenty-three, number thirty-four, number eight, number ten, at number fifteen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number three, number six at number one.
Aquarius, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya, at sa two-digit number games ay number fifteen at number two, Mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number seventeen, number thirty-one, number forty, number forty-five, number twenty-three, at number twenty-six, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number two, number one at number six. Pisces, walang nakakaalam na saan ka liligaya sa makakasama
mo sa buhay, kahit pa first love ang makasama sa pag-iibigan, ang tunay na ligaya, kung laging magbibigayan ng pangunawa at huwag hahanap ang bawat isa ng kalabisan, ay pwedeng magsama ng habang buhay na may ligaya. At sa two-digit number games ay number eleven at number seventeen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number thirty-five, number thirty, number sixteen, number twenty-seven, at number forty-one, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number two, number one at number four.